Hi mga ka-web! Welcome ulit sa channel. Kung first time mo dito, ako nga pala si TDC Web Guy at sa video na to, tuturuan kita kung paano mag-install ng Elementor sa WordPress website. O kung gusto mong gumawa ng magandang website kahit hindi marunong mag-code, Elementor ang best tool para sa'yo. Tara, simulan na natin. So step 1, mag-login sa WordPress admin. Una, pumunta sa iyong WordPress website at mag-login gamit ang iyong admin account. So step 2, pumunta sa plugins at i-click ang Add Plugin. Step 3, hanapin ang Elementor. Sa search bar sa taas, i-type ang Elementor. Lalabas dyan ang Elementor Website Builder na hinahanap natin. Step 4, i-install ang plugin gamit ng Install Now button. Step 5, i-activate ang Elementor. Pagkatapos ma-install, i-click mo lang ang Activate. Pagkatapos mo ma-activate, installed and activated na ang Elementor mo. So, pwede na nating subukan. So, step 6, subukan gamitin ang Elementor. So, lagay tayo ng page. Publish. At makikita dito, andyan na yung ating Elementor editor. So, pwede tayo maghila ng element dito from the left sidebar papunta doon sa ating canvas. So, ayan, testing natin heading at icons. Try din natin maglagay ng structure. So, gawin natin 2 rows. Mapapansin nyo, meron tayong sidebar doon. So, para ayusin yan, gawin lang natin is click lang natin yung page settings at makikita natin sa page layout. Adjust natin, gawin natin Elementor full width. At yan, makikita natin as naging full width na siya, wala na yung sidebar na line doon at pwede na ulit tayo mag drag and drop ng elements papunta sa ating canvas. So yan, meron na tayong Elementor sa ating WordPress. So kung nakatulong tong video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod nating web design tips.